Hello guys, I am here to server Urban Sabong sa Minecraft. So ito new series na naman. Magkokondisyon ako ng tatlong manok para sa...
Isa mo, inaantok ng bata.
So sorry guys, pinutol ko. Sorry guys, pinutol ko. Kasi ang ingay nila mga boss, mga ka-urban natin. No? Ito na yung i-condition natin mamaya. Di totally ngayon ko condition yan eh. So I am urbanjun31. Welcome to my channel. Please support my channel and don't forget to subscribe and likes. Okay? Ito yung kagabi. Naputol yung video ko kagabi. Kasi ano eh, nakatulog eh. <laughs> Tsaka malag kasi guys. Ito yung mga sisiw kagabi. Yung binibreed ko WPC Lines ko yan. Malalaki na sila guys. Hintayin pa natin lumaki yan. So ito yung i-breed, yung i-condition ko yan. Para mamaya sa 3cock. So mag-upload din ako mamaya. Ito, iba to, condition to eh. I-upload ko yung laban nito. Tatlong to. Kung gusto niyo nga pala is sumali, itatag ko si Boss Jayron. Doon na lang kayo mag-chat sa Discord niya. Ito, condition ko muna itong mga to. Itong tatlo na to. Ilalagay ko lang sila sa condition box and pwede na yun. Bibigyan na natin sila ng mga potions. Potions na. Ang isa. So, chill lang kayo dyan guys. Supportahan nyo nga pala tong YouTube channel ko. Newbies lang ako. Sakto, tatlo. Tag-iisa yan sila guys. Pwede yan. So, yan. Isa dito. So, tatag ko na lang si Boss Jayron dito. Para pwede kayong sumali dito sa ano. Sa may dyan sa may server niya. Sa Urban Sabong. Maganda dito guys at yung mga tao dito friendly. No. Hindi sila nakikialam ng mga gamit. No, mga ganun. Tsaka hindi sila yung naninira ba. Pwede kayo magtayo ng mga shop, mga ganun. At nagbabayad sila ng ano. So tutulog muna ako guys para magawa na natin yung gagawin natin. Okay?
Yun, panibagong araw na naman mga guys. Punta tayo dito ng healing potion. Yan yung kailangan natin para sa pagkukondisyon natin. So, tara na. Kondisyonin na natin to. Pakainin muna natin sila. May stock pa tong isa. So, yan. Yan. Yan, pasok. Feed. Yan. Dito. Tapos, dito. Yan. So, gagawin ko lang to guys. Para dito ko sila i-condition. Walang ako na... Wait lang guys ah. Pakita ko sa inyo kung paano ko kondisyonin tong mga panglabang ko ng mga manok. Dali lang naman sila kondisyonin. Kasi mamayang alauna guys, maglalaban na kami ng 3-cock derby. So, sana panoorin nyo pa rin yun. Okay. Panoorin nyo. Yan, ganyan lang yung kailangan natin. Tapos kukuhain natin sila lahat, no? Para pantay-pantay yung pagkukondisyon natin. Para dito, ikaw, ikaw. Sige, bahala dyan guys. Uy, nawala. Ano? Kala ko nawala eh. Kala ko nawala. Tara na. Tara na, at kukondisyonin ko na kayo ngayon. Tara. Tayo. First, palakarin natin sila dyan. Para ma-exercise yung mga tuhod nyo. Mga paa nila ma-exercise nyo. Sila. Limang balik nga pala yan. Sa kanila lima, sa akin ginagawa ko 10. So, pang tatlo na to.
Pang-apat. Pang-lima. So, pwede na yata yan. Pang-lima. Tatakbo naman tayo. Dito jogging. Para maano yung mga manok natin. Para meron exercise. Ipapalakad natin sila sa tubig. Mga ganyan. Alright. Yan. Sige, dito tayo. Oh, next dito. Yan, balik-balik lang sila guys. Tayo. Pangin natin dito. Dito ulit. Alak, takbuhin natin. Para hindi sila mapapagod sa laban guys. So, yan o. Ganyan din naman ginagawa ko sa mga panlaban guys. Pakitin ng hagdan, mga ganyan. Yan. Putol pa nga yung isa. Tara. Oh, guys. So, yan. Ilalagay na natin sila sa condition box, no? Kakainin naman natin sila ngayon. Patanggalin sila. Para may success yung pakpak nila. Ito, tara. Yung, tara dito. Ito natin sila. Yan. No? Tapos pa-conditioning. Papakainin naman natin yung mga yan. Yan. Lalagay tayo ng potion sa kanila. Para buo yung buhay nila. So, yan lang naman guys ang gagawin ko sa mga manok ko ngayon. So, yan no. Ito yung mga lalaban natin. Lalagay na natin ng name tag yan. Ito na yung name tag nila. Yung WPC lines ko. Ayan. Ito na, tara na rito. Isa na kayo name tag. Yung.
Yun. Yun, W, yun, WPC. Yun. WPC Lines, Battleground. Ito yung ibig sabihin ng WPC. Yun, yun, WPC. WPC Lines yan, guys. So, okay na. Ipapahingay na lang natin sila. Pero pakainin muna natin. Papahingayin naman natin sila sa may ano, dito sa may conditioning box natin. Pahinga natin sila. Sama-sama na sila dyan. Hindi naman yung nag-aaway. So, ikaw dito ka. Yan. Yan kayo. Kakain. So, dyan lang kayo. Pahinga muna kayo dyan, mga guys. Ay, mga manok pala. <laughs> Okay, thank you for watching, guys.